Sa nagdaang selebrasyon ng Pasko at Bagong Taon, pumalo sa 41 kaso ng naputukan sa Cordillera ang naitala mula December 21, 2023 hanggang January 6, 2024. Karamihan sa mga biktima ay nagtamo ng blast o burn injury at karamihan sa mga ito ay biktima ng paputok na kwitis, boga, whistle bomb at samut-sari pang ilegal na paputok. Pero ang mas ikinababahala ng mga otoridad ay ang talamak na online selling ng paputok.
As per ano, may mga dinideliver door to door from the nagdi-deliver na nasasakyan din, mga nag-ano through online din to.
Ayon sa PNP, isa ito sa mga rason kung bakit naglipana pa rin ang ilegal na paputok noong bagong taon. Katunayan, umabot sa 14,600 na piraso ng paputok na may kabuuang halaga na 226,000 pesos ang kanilang kinumpiska. Yun lang, aminado silang hirap sila sa paghuli sa mga nagbebenta.
Yung sa cybercrime kasi, it's very hard to detect kasi it's between the ano, yung nag ano na nag-iinganyo na mag ano nang nagsesell at saka yung tao. Kaya siguro we'll take that as part of the ano ng cybercrime because we also have cybercrime unit. Kasi ngayon lang din tayo naka ano ng mga ganito pala na may mga ganyang pangyayari na online selling sa paputok din.
Kaya hiling ng DOH, paigtingin pa ng mga LGU ang kampanya kontra paputok. Mayroon pa rin kasing mga bayan sa Abra at Ifugao na wala pang ordinansa na nagbabawal ng pagpapaputok na makakatulong sana sa pag-abot sa zero casualty sa pagsalubong ng bagong taon.
Cordillera, we have still 12 municipalities not having ordinance banning firecrackers or pyrotechnics.
Sa kabuuan, umakyat ng 78% ang kaso ng naputukan sa Cordillera kumpara sa 23 kaso sa pagsalubong sa taong 2023. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.